Medyo umuulan na naman ho dito.
Naging maulan sa magdamag sa ilang bahagi ng Metro Manila. Kumustahin natin ang sitwasyon live mula sa Maynila. May unang balita si Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Naging masungit ang panahon sa magdamag dito sa Maynila at naging alalay ang pagtakbo ng mga sasakyan dahil basa ang kalsada. Sa Taft Avenue, hindi man ganoon karami ang mga sasakyan, mabagal ang usad dahil nag-iingat sila sa pagbibiyahe. Pareho ang sitwasyon sa Roxas Boulevard papuntang Luneta. Mas malalaki ang mga sasakyan bumabagtas dito tulad ng mga truck. Hindi malakas ang buhos ng ulan pero tuloy-tuloy ang patak nito hanggang sa Quiapo area. Pasado alas 4 ng madaling araw, nagsimula ng dumami ang mga jeep dahil sa pagbiyahe ng mga papasok sa trabaho at paaralan. Wala namang naranasang malalim na baha, partikular sa Espanya, na laging binabantayan tuwing malakas ang ulan. Nakaranas din ng malakas na ulan sa ilang bahagi ng Quezon City kaninang madaling araw. Halos mag-zero visibility sa bahagi ng Quezon Avenue. Ganyan din ang sitwasyon sa northbound at southbound lanes ng EDSA. Ayon sa PAGASA, easterlies ang nagdala ng ulan sa ilang lugar sa NCR. Kasalukuyan, nandito tayo sa Espanya at pasimula na rin ang rush hour. Though hindi traffic, ay dumarami na rin ang mga sasakyan dahil ito nga ay oras na rin para sa mga pagpasok ng mga mag-aaral at pati yung pagpasok sa trabaho. Itong unang balita mula rito sa Maynila, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Plano ng gobyerno na maglagay na rin ng busway system sa rutang España-Quezon Avenue. Pabor kaya riyan ng mga commuter at motorista. Live mula sa Quezon City, may unang balita si EJ Gomez. EJ!
Iga, narito tayo ngayon sa Welcome Rotonda na boundary ng Maynila at Quezon City at pinag-aaralan nga ng pamahalaan na lagyan ng busway system ang kahabaan nito tulad ng sa EDSA. Inalam natin ang masasabi ng mga kapuso nating commuter at motorista sa panukalang iyan. Pinag-aaralan ngayon ng Department of Transportation o DOTr ang posibleng paglalagay ng bus rapid transit o busway model tulad ng sa EDSA sa iba pang malalaking kalsada sa Metro Manila gaya sa Quezon Avenue sa Quezon City at España Boulevard sa Maynila. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, layo ng pamahalaan na magkaroon ng maayos na sistema ang mga bus para sa mga commuter, lalo na sa mga estudyante sa mga naturang lugar. Pabor dyan ang delivery truck driver na si Limuel na 2 oras bumabiyahe araw-araw mula sa Montalban, Rizal, papasok sa kanyang trabaho sa Quezon City. Di na raw siya mahihirapan sumakay kung may busway.
Okay lang po sa mga commuter namin para mas mabilis at hindi sagabal yung mga bus sa kalsada. Masyado po kasi traffic kapag lalo na sa aming commuter, sagabal kami sa kalsada.
Ayos lang din daw para sa commuter at delivery rider na si John Wayne ang planong busway sa España Boulevard at Quezon Avenue. Yun nga lang, baka raw mas lalong tumindi ang traffic kung mababawasan ang lane para sa mga private vehicle.
Okay naman po para may magandang daanan ng busway. Para hindi siya hassle pagka magko-commute kasi marami pong jeep, ganon. Hassle po, pero kung sa rider po, hassle. Hassle po kasi makakainan ng isang linya. Pagka rush hour kasi ma'am, ang daming nagsisiuwian kaya matatraffic.
Sabi naman ni Alberto at mga kasama niyang tricycle drivers na nakapila sa Welcome Rotonda, baka mawalan sila ng daanang malulusutan kapag nagkaroon ng busway.
Pabor naman po kasi para sa kagaganda rin ng lugar yan eh. Ang problema, yung tricycle, kung po pwede pa kami makalusot. Kasi yun lang naman ang way namin, yung U-turn dyan eh.
May ginagawa na raw feasibility study ang DOTr sa panukalang España-Quezon Avenue busway system na inaasahang matatapos sa susunod na taon.
Iga, na ayon pa kay Transportation Secretary Vince Dizon, kapag nagkaroon na ng España-Quezon Avenue busway system, pamahalaan muna raw ang mag-ooperate nito bago i-privatize ang operations at maintenance ng programa. Live situationer lang tayo, no, dito sa traffic sa lugar na ito, dito sa Welcome Rotonda. Kung mapapansin ninyo, medyo hindi pa traffic dito sa may Rotonda. Paminsan-minsan lang yung traffic dahil yung mga sasakyan na galing dun sa mga inner roads, no, medyo nagkakaroon lang ng build-up. Pero pagkadiretso doon sa may Espanya, sa may bandang gitna, medyo makikita ninyo mabagal na paunti-unti yung takbo ng mga sasakyan. Igan, yan ang latest mula rito sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Maghahain daw ng mga motion at manifestation sa mga susunod na araw ang House Prosecutors sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ipinakilala na rin ang mga miyembro ng defense team. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Noong 2000 hanggang 2001, sa impeachment trial ni Nooy Pangulong Joseph Estrada, isa sa mga tumayong abogado niya si Attorney Siegfried Fortun. Mahigit 2 dekada pagkatapos niyan, muling haharap sa impeachment court si Fortun bilang abogado naman ni Vice President Sara Duterte. Pangungunahan niya ang mga abogado mula sa Fortun, Narvasa and Salazar Law Firm na tatayong defense team ng bise batay sa entry of appearance sa impeachment court.
Ilang high-profile case ang hinawakan ni Fortun, gaya ng Maguindanao Massacre at Kuratong Baleleng case. Kasama rin sa defense team ang co-founder ng law firm na si Attorney Gregorio Narvasa II. Anak ni dating Supreme Court Chief Justice Andres Narvasa na bahagi rin ng Defense Counsel noon sa impeachment trial ni Erap. Kabilang din sa defense team ni Vice President Duterte si Attorney Michael Poa, dating tagapagsalita ng OVP. Sa ngayon, di pa malinaw kung kailan magsisimula ang impeachment trial dahil sa pagpapabalik ng articles of impeachment sa Kamara. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, na isa sa mga bumoto kontra rito, nagdudulot lang ang utos ng mga kwestyong legal. Pero kung siya raw ang tatanungin, dapat wag na magkaso sa Korte Suprema na para ba itong consultant na hihintayin pa kung ano ang opinyon nito.
Ano ma-achieve nun? Ano lang, baka bumalik pa sa step 1. <laughs> Di ba? Hindi natin alam. So wag na, pabayaan na lang yan. Tapos by July 29, 30, 31, August 1, yan, may pwede na. Pwede nang mag-trial yan kasi ang incoming Senate, hindi nila pwedeng gamitin ngayon ang excuse na meron pa silang rina-rush na mga priority laws kasi wala pa, ano pa yan eh. Filing pa lang yan.
Ayon sa bagong talagang tagapagsalita ng House Prosecution Panel na si Attorney Antonio Odi Bucoy, maituturing na grave abuse of discretion ang ginawa ng Senado.
Ang pangalawang pinakamataas na pinuno ng bansa sa pagbabanta sa buhay. Ako po ay sumasang-ayon sa sinabi ni Chief Justice Renato Puno. Sapagkat ang mga naging actuation and ruling ni Senate President Chiz Escudero as the presiding officer of the impeachment court ay wala ho sa saligang batas yan. Kagaya po ng pag-remand, ang limitasyon ay ang ating saligang batas at ang kanilang sariling impeachment rules. Hindi po pwedeng porke you are sui generis, pwede mong gawin ang lahat ng gusto mo.
Kinukunan pa namin ng pahayag si Escudero. Ayon sa tagapagsalita ng House Prosecution Panel, sa mga susunod na araw ay maghahain ng mga prosecutor sa Senate Impeachment Court ng mga motion at manifestation. Tiniyak niyang hindi ito magiging sanhi ng delay sa impeachment proceedings. Ilan na rin ang pumuna sa umano'y pagkiling ng ilang senator judges sa bise. Hihingin ba ng prosecution panel na mag-inhibit ang mga ito mula sa impeachment trial?
Pinag-uusapan po yan. Subalit, kung ito ay magiging dahilan para maantala, siguro isang tabi na lang yan.
Anyway, ilalahad ang ebidensya, ipapakita sa mga hukom, makikita ng publiko, nasa sa kanila yan. Kung kahit na malakas ang ebidensya, mag-a-acquit pa rin sila, sinong huhusga? Ang bayan.
Nauna nang sinabi ni Vice President Sara na bigyan ng benefit of the doubt ang mga senator judge na gagawin nila ng tama ang kanilang trabaho. Kung may mag-inhibit man, anya, dapat kasama lahat ng pabor, pati kontra sa kanya. Special mention nga si Senadora Risa Hontiveros.
Kung ganun ang ating basehan sa inhibition, ay dapat din natin ipa-inhibit ang mga senators na meron ding bias against Sara Duterte, no? Tulad na lang ni Senator Risa Hontiveros.
Tugon dyan ni Senadora Hontiveros, ebidensya ang titingnan niya bilang senator judge.
Nung nanumpa kami bilang Senator Judge, naging tungkulin namin sa Senado na suriin at bumoto ayon sa bigat ng ebidensya, kakampi man o kritiko ng pangalawang Pangulo. Sinusunod ko po ang tungkulin na iyan at inaasahan ko rin ito sa ibang senador.
Sabi ni Pimentel, magiging paborable pa kay Vice President Duterte kung may mag-inhibit na senator judge. Kailangan kasi ng two-thirds o 16 na senador na magsabing guilty ang bise bago siya makonvict.
Ang binibilang natin dito yung sinasabi yung salitang guilty. Yun po ang bibilangin. Hindi binibilang yung nagsabing not guilty. Hindi importante yun.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Wala raw nakikitang masama si Vice President Sara Duterte sa pag-share ni Senador Ronald Bato dela Rosa ng isang AI-generated video na bumabatikos sa impeachment. Ang Malacanang naman sinabing nakakawala ng tiwala kung mismo taga-gobyerno ang nagpapakalat ng disinformation online. May unang balita si Raffy Tima.
Umani ng samot-saring reaksyon nang i-repost ni Senador Bato dela Rosa sa kanyang personal na Facebook page ang AI-generated video na ito na nagpapakita ng dalawang estudyanteng tutol sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Sabi ng senador sa pag-share niya ng video, buti pa raw ang mga bata nakakaintindi sa mga pangyayari. Sabay banat na dapat makinig ang mga yelo o dilawan at mga komunista.
It is obviously politically motivated. They want justice, but their justice is selective.
Noong nakaraang linggo, si Senador dela Rosa ang nagsusulong ng pagpapadismiss sa impeachment complaint sa Senate Impeachment Court laban sa Vice Presidente. Ayon sa isang eksperto, bagamat maganda ang pagkakagawa sa AI video, halatang deepfake ito.
Kunyari, yung mga tricycle, hindi siya Philippine tricycle eh. <laughs> Yung mga tuk-tuk sa Thailand eh. Yung audio track, dire-diretso. Pero yung video, putol-putol. Pansin mo, parang isang tao lang yung nagsasalita.
Kung izo-zoom din sa logo ng uniforme ng estudyante, gibberish o wala itong ibig sabihin. Tila wala ring maintindihan sa mga nakasulat sa mga karatula sa paligid. Pero dahil pagaling pa ng pagaling ang AI sa huli, sa mensahe pa rin daw mabubuko kung deepfake ang isang video o hindi. Mabilis ring itinama ng mga netizen na AI-generated ang video at hindi ito totoo. Pero sa isang hiwalay na post, sinabi ni Dela Rosa na wala siyang pakialam kung AI ito. Ang mahalaga niya, ang mismong mensahe. At kahit flag na bilang false information ang kanyang nirepost, patuloy itong ipinagtanggol ng senador sa comment section ng kanyang post. Maaaring delikado umano ang ganitong reaksyon ng senador ayon sa isang AI expert.
The proper thing to do would be to own up. Pero ang dating, parang nag-double down pa eh. It doesn't matter kung AI yan or hindi. The importante is the message. So talagang dinouble down pa niya na ito talaga yung message na gusto niya. So I feel that that can be dangerous if people are not critical about the message.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang senador pero ayon sa kanyang staff, ayaw muna niyang magbigay ng panayam. Ang vice presidente, ipinagtanggol ang kanyang kaalyado.
Wala namang problema siguro sa pag-share ng AI video in support of sa akin. Basta hindi ginagawang negosyo. Kumbaga, if I were a social media so I were a social media account owner and gagawa ako ng AI to support a certain personality, walang problema doon kasi hindi ko naman siya ginagawang negosyo eh. Hindi ko naman binibenta sa mga tao yung produkto ko eh.
Pero ang Malacanang sinabing nakakawala ng tiwala ang aksyon ni Senador Dela Rosa.
Ang pag-share ng mga katulad na ganyan, muli, disinformation, fake news, hindi po sana nanggagaling sa mga opisyal ng pamahalaan. Nakakaduda, mas nakakawala ng tiwala kung mismo sa matataas na opisyal nanggagaling ang mga disinformation at fake news.
Aminado ang mga eksperto, darating ang panahon, hindi na natin malalaman kung AI-generated ang isang video o litrato. Kaya mahalaga raw na i-develop ang ating kritikal na pag-iisip dahil sa huli, nasa atin ang pagpapasya kung maniniwala tayo sa ating mga nakikita sa social media.
Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Simula na ngayong araw ang libreng sakay sa Roro program sa Amandayehan Port sa Basey, Samar. Layon nito maipagpatuloy ang paghahatid ng mga mahalagang produkto sa Samar at Leyte ayon sa Regional Interagency Coordinating Cell Task Force San Juanico. Sakop nito ang ruta mula Tacloban City sa Leyte papuntang Amandayehan Port sa Basey, Samar at pabalik. Alternatibo ito habang inaayos ang mga pinsala sa San Juanico Bridge.
May mabibili na pong 20 pesos na kada kilong bigas sa Siquijor. Ayon sa Department of Agriculture, mahigit 400 household ang makikinabang sa initial rollout ng programa sa probinsya. Magsisilbi raw modelo o testing ground ang Siquijor sa paghahatid ng murang bigas sa iba pang malalayong lugar at island provinces. Sa susunod na buwan naman, target dalhin ng DA ang nasabing rice program sa ilang bahagi ng Mindanao. Kabilang dyan ang Zamboanga del Norte, Basilan, Cotabato City, Tawi-Tawi, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Davao Oriental at Sorsogon. Naglitawan ang mga problema sa tubig ng mga consumer sa ilang lugar sa Luzon sa paggulong na investigasyon sa Prime Water. Ayon sa Local Water Utilities Administration, nakumpirma nila ang mga reklamo ng puntahan nila ang ilang probinsyang sinusuplayan ng Prime Water. Wala pang pahayag ang kumpanya. Narito ang aking unang balita. Maruming tubig, amoy o lasang kalawang, o malansa, at may pagkakataon pang wala talagang tubig. Kabilang ito sa mga problemang naglitawan matapos paimbestigahan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Local Water Utilities Administration o LWUA ang sanhi ng kawalan ng tubig sa banyo ng ininspeksyong eskwelahan sa Bulacan. Isa sa kanilang iniimbestigahan ang water concessionaire na Prime Water.
Ito sa revalidation of the initial investigation report natin na sinimulan natin noong Mayo. So parang naulit lang. Well, the water concessionaire is not doing enough to fix this issue, no? Kasi ang daming nagagalit because of the service.
Nagpunta daw ang mga inhenyero ng LWUA sa Laguna, Quezon, Pampanga, Nueva Ecija, La Union at Pangasinan para kumpirmahin ang mga reklamo.
Pinavalidate namin kasi meron naman kami listahan ng water districts na gustong kumalas. Pinapunta namin yung mga tao namin doon, pina-certify namin sa LWUA engineers namin and representatives that this is actually happening. Pinatotohanan namin yung mga reklamo ng residente.
Isinasapinal na raw ng LWUA ang kanilang report na naglalaman ng kanilang mga natuklasan, pati mga rekomendasyon na nakatakda raw nilang isumite sa Pangulo ngayong linggo. Ang Prime Water may halos 100 joint venture agreement sa mga water district sa buong bansa. Hinihinga na namin ng tugon dito ang Prime Water pero hindi pa sila nagbigay ng sagot kaugnay sa mga reklamong ito. Pero handa raw itong makipagdialogo. Nagsumite na rin daw sila ng catch-up plan sa LWUA para tugunan ang mga problema.
Basically, the catch-up plan consists of engineering works and water supply. No? Yun ang number one nila. So, yung time frame niyan iba-iba depending sa engineering difficulty ng per water district.
Ayon sa LWUA, hindi rin daw agaran ang mga solusyong ito, kaya hinahanapan pa rin daw nila ng solusyon ang problema ng mga consumer. Nauna na rin sinabi ng Prime Water na naiintindihan nila ang kahalagahan ng di napuputol na supply ng tubig, lalo na sa mga eskwelahan. Nananatili rin daw silang nakatuon sa pagbibigay ng maaasahang serbisyo sa tubig at seryoso rin daw nilang tinutugunan ang lahat ng reklamo o issue kaugnay nito.
Sa San Jose del Monte, Bulacan, napaaga raw ang pagputol sa kontrata ng Prime Water, pero may legalidad pa itong kinakaharap dahil 25 taon ang kontratang pinirmahan. May mekanismo na raw ngayon ang LWUA para bantayan at parusahan ang mga water concessionaire na hindi tumutupad sa mga patakaran.
It has to be a practical solution, di ba? Napakadaling sabihin natin, tatanggalin yan. But it will not bring water to those people. Has to be a practical solution. That's why we're aiming for short-term and systemic long-term solutions here.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News. Tinawag na panlilinlang ng Philippine Navy ang pahayag ng China na sinabayan daw ng kanilang Navy ang joint patrol ng Philippine Navy at Japanese Maritime Self-Defense Force sa West Philippine Sea. Giit ng Philippine Navy, walang nakialam o humarang sa pagpapatrolya nitong Sabado. Bumuntot lang daw ang Jiangkai-class frigate ng China sa mga barko ng Pilipinas at Japan. Habang nasa Sabina Shoal at Bajo de Masinloc daw ang mga dati ng karaniwang dami ng Chinese Coast Guard vessel.
The Philippine Navy did not monitor any coordinated air and maritime patrols in our maritime zones. Reports like these are mere attempts at misinformation, disinformation, and malinformation to shape the internal and domestic narrative of the Chinese Communist Party's illegal claims in our maritime domain.
Sakto sa maulang panahon ng isang pa-contest sa Lipa, Batangas.
May namumuro na!
May nanalo na. Yan ang Lomi Eating Contest. 6 na lalaki at 6 na babaeng empleyado ng City Hall ang sumabak sa Extra Yummy Challenge. Simple lang naman ang mechanics. Pataubin ang isang mangkok ng mainit, kompletos ricados at OG na Loming Batangas. Ang pinakamabilis matapos ang itinanghal na Lomi King and Queen. Ang aktibidad ay bahagi ng pagdiriwang ng 78th anniversary ng Cityhood ng Lipa, Batangas.
Esta Sekto, kanya-kanyang paghahanda na ang mga karakter sa Encantadia Chronicles Sangre para sa isang digmaan sa hinaharap. Nasagot din kagabi kung bakit mapupunta sa mundo ng mga tao ang karakter ni Sanya Lopez na si Danaya. Ihanda ang aking tagapagmana? Hindi ba't inihanda ko na nga si Gaia? Sundin niyo ang aking utos! Wala ni isa sa inyo ang may karapatan mangatwiran sa akin. Ipinakilala na si Hara Cassandra ng Lireo played by Michelle Dee. Nais ni Cassandra na magtungo ang pamilya ni Danaya sa mundo ng mga tao. Lingid sa kaalaman nila, nagkausap na si Cassandra at Bathalumang Cassiopeia played by Solenn Heussaff tungkol sa kapalaran ng anak ni Danaya. Ang anak niyang si Gaia played by Cassie Lavarias ay maagang masasawi.
Nakita ni Cassiopeia na ang ikalawang anak ni Danaya na si Terra, played by Bianca Umali. Siya raw ang susunod na tagapagligtas ng Encantadia at mangangalaga ng brilyante ng lupa.
O yan, nagsasanay na rin ang mga taga Nineveh sa pangunguna na ni Kera Mitena, played by Rhian Ramos. Nireveal din sa episode na PBB Celebrity Collab housemate Mika Salamanca ay si Anka, ang alagang kuwago ni Kera Mitena. Samantalang ang pilot episode ng Sang'gre last Monday ay mahigit 2.5 million views na sa YouTube. Subaybayan ang Sang'gre tuwing 8 p.m. pagkatapos ng 24 oras sa GMA Prime.
Paganda ng paganda!
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.